Bumabatak siya. Oh, may huli. May huli tayo. <laughs> Lumupot. Dalag. Dalag. Pumulupot siya ng husto. Hanggang sa mamatay. Apat na bitak hanggang dito. Umahon siya. Diyan yung kanyang mga paa. Isang dalag at isang nag-suicide na palos. Ito lang huli natin. Oh. Ito ang unang araw ng aking igat hunting ngayong April 2024. Sa lugar na ito, may nababalita. Mga palos daw, mga igat. Nakakita ng mga mamamana sa lugar na ito sa Tampisaw. Sa dating spot na napaghulihan ko na. Pero 6 na buwan na ang lumipas. Palagay ko, meron na ulit dito. Ngayong unang araw ng hunting, susubukan ko ang lugar dito.
Nakachamba tayo. Medyo malaki-laki ito, mga 2 kilo siguro.
Meron pa akong 7 kawil dito, pero medyo madilim na. So all in all, makakasampung kawilan tayo. Medyo hapon na rin ako lumusong, pero tapusin ko lang ito. 10 kawil, papainan ko lang. Then, kita-kita na lang tayo bukas. Good morning, guys. Good morning. Welcome to my office. Pandawin natin yung kawil natin. Nakapaglagay lang ako ng 7. Kaunti ang nilagay kong kawil.
Try natin kung mahuli tayo. Unang kawil. Ito. Parang wala rin ito. Wala, walang huli ito. Ay, sumabit pa. Walang huli. Sunod natin. Susunod. Diba? Wala dito yung nilagay natin kawil na isa. Ay, ito. Nako, may huli. Ito. Ay, patay na. Ito. Ba't nagkaganito? Nako, nagbigti. Suicide. Hero mo. Ayun guys, napakahaba ng kawil na ito. Naglagay ako ng tansi na tatlong dipa. Pero ang ginawa niya, pinulupot niya oh. Umahon siya rito. Ito yung pako. Hanggang dito may kani oh. Grabe naman. <laughs> Tigas na. Oh. Tigas na nito. Nagbigti. Maliit lang naman ito pero itong problema sa mga maliliit na igat. Sobrang likot. Ikalawang kawil. Suicide yung palos natin. Katlo. Where are you? Saan? Ito. May huli ka ba? Parang wala din ito. Oh. Aba. Bumabatak. Bumabatak siya. Oh, may huli. May huli tayo. <laughs> Pumulupot. Ito. Pumulupot sa ilalim. Maliit na nga lang, pumulupot pa.
Ay, dalag. Dalag to, guys, dalag. Malaking dalag ito. Sinasabit nito. Ayun na. Nakasafe naman ang sabit niya. Pahuli natin ang dalag. <laughs> Ha! Akalain mo, akala ko palos na. Akala ko igat. Oh. Unang huli natin ngayong March, unang huli natin ngayong igat hunting, April 2024. Isang dalag. Actually, ikalawa na ito eh. Kaya lang yung huli natin isa, liit. Palos. Nag-suicide pa. Balik muna natin. Pandawin pa natin iba. Tignan natin. Hindi naman makakawala ito. Tsaka muna. Yan, tsaka muna. Tignan natin yung iba. Akala ko igat. Tignan natin ito nasa baba. Ano? May huli ka ba? Wala. Ang dalag ang una natin huli. Next na kawil ito. Natin. Wala. Nasa baba. Parang wala rin humuli. Ayan. Huling kawil. Wala rin pain. Isang dalag. Uy, matatanggal na. Isang dalag at isang nag-suicide na palos. Ito lang huli natin, oh. Not bad. Pwede na ito.
<laughs> Siguro mga 1 kilo yung ating dalag. At liit na palos. Suicide pa oh. Pwede pa naman dahil malambot pa siya. Uwi na lang natin ito. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless.